Yes, eto na ang ating paboritong segment. Pakitaas. <laughs> Yes, eto na ang ating topic for the day. Nauuso po ngayon ang espekulasyon na hiwalay o di natuloy ang kasal pag hindi nakikita na suot ng couple ang engagement ring. Tulad ni na Bea Alonzo, Dominic Roque, Catriona Gray at Sam.
Okay.
Ang tanong, okay lang ba na tanggalin ang engagement ring lalo na kung celebrity couple kayo? Kasi
Ayan.
Ayan.
mapagma, ano, masyadong ano, di mapagmasid.
Mapagmasid ang mga netizens.
Ma- ma- maraming mapanghusga.
Oo, oo,
Oo.
Di ba?
masyadong marami.
Dapat bang tanggalin ang engagement ring, lalo na kung celebrity couple kayo?
Oh.
As
Ano na naman ako?
Pareho?
Ano, ba't
Ano pare-pareho na, na
maybe.
ganon?
Ano yan?
ganun pa rin. Eh,
Ba't
Ang nak
Diyos ko.
ganon?
<laughs> ang nako ko po ay maybe.
Oo.
Ano ba yung tanong ulit?
Dapat bang tanggalin ng ang engagement ring, lalo na kung celebrity couple kayo?
Oo naman!
Uh, <laughs> oh,
Di ba? Kakaloka.
Ang taas,
bakit?
Ano to?
ang taas ng en-,
Naka-welding?
Ah.
Naka-welding? Hindi na kaya nang tanggalin?
Ah.
ang energy, ang taas ha?
Kakaloka ha? Oh.
Diba?
Ah, <laughs> ikaw
Grabe yun ha?
Diyos ko.
na!
Okay.
Oo, okay lang. O, tanggalin? No!
Ah.
Hindi pwedeng tanggalin kasi celebrity couple kayo. Sabi nga nila kapag ka, ano, celebrity kayo, sa social media nakaabang talaga ang mga tao.
Ganon?
Ngayon, naka, ano sila, naka, mag, ano, ma-, masid, lalo sa mga kamay. Pagka ano, sinuzoom nila pag suot mo yung engagement ring o hindi. Pag hindi mo nasuot, kanya-kanyang ano na, kanya-kanyang chika na, nahiwalay na kayo.
Grabe naman makamarisol kasi ang netizen ngayon.
Ganon.
Huwag naman kasing ganon.
Oo.
Kasi wala namang batas sa pinagbabawal na huwag isuot ang engagement ring. O ano, kailangan laging suot yan. Diyos ko, hindi naman pwedeng naka-welding palagi sa iyo yung ano, yung wedding ring na yan, di ba?
Mm.
Ay, engagement ring.
Oo. Oo. The, kasi the fact na tinanggap mo yung engagement ring na yan, dapat nandun na rin yung promise mong lagi mo siyang isuot.
Kaloka.
Para nga naman maging ano, ah, kumbaga, maging ano siya, ano tawag doon Kuya Romel? Maging ah, simbolo siya na talagang hindi kayo bibitaw sa isa't isa.
Yung pagmamahalan.
Kaya dapat, no!
Go.
Hindi dapat tanggalin yan.
Ikaw, matawa ka na tayo ng friendship.
Oo.
Ha?
Hindi ako, hindi ako makamove on.
Bakit? Bakit?
Kasi naman, very Romel Pasente, yung sing-sing ginaganyan.
Yan na. <laughs> Kaya
Nakakaloka.
eh, taga sigsig, di ba?
Oh, anong point
Bakit pag ikaw ang bastos ang
Oo.
mo?
dating?
Para sa akin, tama din naman na ang kapag ka kayo engagement, dapat din lagi nakasuot.
Oh.
Kasi ngayon mga tao, sasabihin di ba, pag hiwalay na. Ay, pagka hindi mo suot, isipin na hiwalay na. Pero yun nga, ang mga tao, Huwag magganun mag-isip kasi may dahilan kung bakit minsan tinatanggal.
Mm-mm.
Sa kaso naman ni Friendship Roldan, hindi naman talaga naman lagi mong isuot. May mga instances naman din.
Ba't pag gumaganon ka parang bastos ang dating kasi?
Hindi.
Oh.
Hindi. May mga instances naman din na minsan nakakalimutan mo.
<laughs>
Minsan,
Pagkaligo.
Oo.
Oh, pagkaligo.
oh, di ba yun nga eh. Ako minsan, may singsing ako, tatlo-tatlo. Eh ngayon, nawala, naisan na ako. Yun, pwede yun, di ba?
<laughs>
Pero minsan, kapag ka naliligo, totoo hinubad mo.
Mm-mm.
Kasi pag madulas, di ba?
Oo.
Minsan ganyan, kaya dapat huwag maging mapanghusga kung bakit minsan merong mga times na hindi talaga sinusot ng couple, showbiz couple, ang engagement ring.
Oo. Malay mo nakalimutan mo, minsan nga ako, nasa kama ko na itong relo, minsan nakakalimutan ko isuot eh, di ba?
Oo. Correct.
Oo, pero hindi mo kasi siya pwedeng ikumpara sa iba. Iba ang engagement ring. The
Oo.
Ganon.
fact na tinanggap mong engagement ring, talagang lagi mong isusuot yon.
Eh, paano ako nakalimutan?
Sa bahay kasi, pwede mo naman hindi isuot sa bahay.
Oo.
Pero pag nasa labas ka na, o pag magpapapicture ka, siguraduhin mong suot mo yung engagement ring.
Ganon? May obligasyon ka? May ano
Pero,
Oo.
ka?
oo nga.
Yes. Kasi tinanggap mo eh.
Pero sabi, kanya-kanyang
Oh, ganon?
Diba?
thinking, kanya-kanyang thinking din naman.
Oo.
Ta- May mga puntos naman kayong dalawa.
Oo.
Pero ako, since ako maybe at wala namang engagement ring, kaya wala akong suot-suot, ganun
Mabuti
Wala, wala
lang.
ginanong mo na lang.
suot.
Ah, <laughs> tinanggal na lang, di ba? Anyways, kayo po, classmate, ano po sa tingin nyo, dapat bang tanggalin ng showbiz couple ang kanilang engagement ring o hindi isuot, di ba? At mapapansin sila na baka hiwalay na nga.
Yes.